Itatali natin itong ano, net. Pwede natin umpisahan dito. Kukuha muna ng pantali dito. Okay. Parang lagyan muna natin ng extension dito. Ayan. Okay. Ano yung unang hinila kong ganun? Ang tuhog dito pag gagawa na. Kasi ang mangyayari, ay ganyanin natin. Tapos ganyan. Oop, ano, ipit. Kukunin natin ngayon tong dulo nito. Yung hinila ko kanina. Oops. So, ang mangyayari, kada isang dangkal, na ganyan, oh. Lalagyan natin ng ikot dito. Ayan. Tapos ibubuhol na ganyan. At yung ano niya, yung butas niya dito, tutuhugin ng ganyan. Oh, para kag hinila to, oh, ano siya? <clears throat> Maglalak siya. Parang sa sewing machine ba? Palapit natin para makita yung ibig ko sabihin. Okay. Oh, isang dangkal. Bubuhol tayo ng ganito. Ayan. Buhol. Buhol. Tapos yung dulo nito, itutuhog natin dun sa butas. Ganyan. Hop, kailangan ng konti. Tapos hihigpitan nito. Hindi na makakawala yan. Oh, andito yung dulo ng isa. Ito. Gets ba? Gagawin ko yan hanggang dun sa dulo para sumabit yung ano. Every one dangkal ang pagitan.
Okay. <clears throat> Yan na. Sumabit na ng maganda. Oh. At papano, naunat na lahat. Sumabit na lahat yung dulo niya sa itaas. Yan, hanggang doon. Ito. Okay. Uy. May butas sila. Hihilain lang yan. Yan, yan. Higpitan ba yan pag ano? Pagbabalikan ko. Kasi, oh, at paano maayos siya. Pwedeng pangsangga ng bola sa likod. Ayos.
Hop. Tinalon. Hirap na ako tumalon.